Hello guys, naa tay rescue dire karon sa Talamban, duol sa San Carlos. So mao ni siya, no, DA64 minivan. So ang problema di ani guys kay na-stop sa drive ang iyang gear. Nya naharos ang iyang kambyada, no.
Pangunon lagi.
So bisan unsaon nimo shift shift kay naka-drive ra jud siya.
Shape na daw.
So karon guys, among gitan-aw dire ang iyang shifter cable, no. So na loose day. So natanggal siya guys. Tungod kay nabuak ang iyang bushing guys. So mao ni ang iyang bushing. So may gani guys kay naa ra tay available nga parts, no. So mao ni guys ang shifter cable bushing. So mao to nga among gi-install dayon guys.
Dayon.
So after pila ka minutes, no. So na okay na gid guys. So mo ship, naka-ship na gid ta, no.
Naa ra sad mi pisa, ma'am. <laughs>
So goods na gid guys.
Kuan sa mga auto gid.
So kung naa may problema sa inyong sakyanan guys, mo rescue rami guys 24/7. Just call us.
Kini.